Hello. Good evening, guys. Ayan. Mag-walking exercise na naman ako, guys. Oh, para mapag-exercise tayo ulit. Walking exercise. Ayan. Maganda mag-walking exercise sa gabi, guys. Para hindi siya mainit. Ayan. O, sa gabi, masarap mag-walking exercise sa gabi. Ayan, guys. O, samahan niyo ako sa pag-walking exercise ko. Oh, no, thank you, Lord. Nawala na. Gumaling na ako sa trangkaso ko nung Sabado ng gabi. Nadali ako ng trangkaso, guys. Pero thank you, Lord. Oh, magaling na ako. Ayan, oh. Ano na lang, sipon at saka konting ubo na lang. Kaya yan, guys. Samahan niyo ako sa aking pag-walking exercise sa gabi. Ayan, oh. Maganda mag-exercise, mag-walking exercise sa gabi. Ayan, guys. Ha? Ikot-ikot lang tayo dito sa malapit sa amin, kalsada. Ayan. Maliwanag naman eh. Ayan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking walking exercise sa gabi. Ayan. Ayan. Balik-balik lang tayo. <laughs> Ayan. At makailang balik tayo sa paglalakad-lakad. Ayan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking pag-walking exercise. Ayan. At salamat. Para ma-good health tayo. Wala yung mga sakit-sakit sa katawan. Ayan, mag-ano tayo sa gabi. Walking exercise sa gabi. Ayan, sarap, guys. Ang pakiramdam, mag-walking exercise sa gabi. <laughs> Oh, ayan. Dito ako sa malapit lang sa amin. Ayan, nag-walking exercise ako. Kaya ayan, guys, salamat sa inyong suporta, panonood sa aking video na Walking exercise. Ayan. Kaya thank you, Lord. Kalakasan, pisikal na katawan. Salamat din sa kalakasang espiritual, Panginoon. At ako po ay nagpapasalamat kay Lord na siya yung aking great healer. Opo. Ayan, guys. Oh. Kaya ako'y maglalakad-lakad lang. Mabuti wala pang ulan. Kaya yan. Salamat po sa inyong panonood sa akin pong paglalakad-lakad sa gabi. <laughs> Yan, masarap maglakad sa gabi, oh. At hindi maalinsangan. Yan. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking paglalakad-lakad. Kaya na, oh, kahit papaano, hiningal din ako ng konti. Oh, yun ang masarap yan eh. Yung hihingalin ka. Para, yun. Dito lang ako. Malapit sa amin. Yan, guys. Kaya thank you, guys, sa inyong panonood sa aking paglilibot-libot dito sa lugar sa amin. Malapit lang sa amin. Kaya thank you, guys. Yan, medyo hiningal na ako ng konti. Kaya salamat sa inyong panonood, guys, sa aking paglalakad-lakad dito sa malapit sa amin. Yan. Yan, oh. Kaya, bye, bye, bye. Hanggang dito na lang po. At thank you. Please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Ayan. <laughs> Ayan. At saka aking Reels at saka TikTok. Para makita nyo po lahat ng aking mga videos. Yan, mapapanood nyo lahat. Kaya thank you, guys, sa inyong panonood sa aking paglalakad-lakad sa gabi. Bye, bye, bye. God bless us all. Thank you.